Hello, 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 hello. Ayan, nag-uumpisa na yung ating loading operation. Tayo ay nanggagaling sa Carabao Island at tayo naglo-loading para sa Tablas Island, Romblon. Looc, Romblon ang ating sunod na biyahe sa may Tablas Island. Aggregates pa rin ang ating karga. So ganito lagi ang senaryo dito sa Dangay Port, Roxas, Mindoro tuwing hapon. Ayan, busy-busy sa loading operation. Sisikapin nating makaalis tayo ng maaga para makarating tayo bukas doon ng liwanag dahil tayo ay first time sa lugar. Ayan, lubog na. Ilang truck na lang yung kulang. Tayo ay aalis na. Bigaon ng truck ay atrasikol kay buhi pa daw. Last truck na yan siya sa aggregates. Ang kasunod ay simento na, no? Ang isusunod na karga. Standby engine na tayo dahil nandyan na yung panghuling truck na may kargang simento. Pagkatapos niyan, ma-secured dyan sa loob ng barge, alis na tayo agad. So, mag-aalauna na ng madaling araw. Makarating tayo doon bukas na ng hapon dahil medyo pasukin yung lugar. Maraming bahura. Makikita natin sa mapa, maraming bahura pero safe naman doon sa loob.
Hello, good morning. Yan, biyahe tayo papuntang Looc, Romblon. Nakaraan, nasa Carabao Island tayo. Yung Carabao Island pala ay sakop pa pala yun ng San Jose, Romblon. Ngayon naman, papunta tayo ng Looc, Romblon. O, tingnan natin kung anong forma ng Looc, Romblon. Mukhang maluwag lang yan tingnan pero mababaw yung bawat gilid. North and south, mababaw. Parang kanal lang yung dadaanan din paloob. Dito sa may bandang north niya, yan. Parang malalim pero mababaw yan. Maraming bahura yan. Nasa kalahating milya lang yung pwedeng daanan. Malalim tingnan kasi malinis yung dagat eh. Dito sa may bandang south, ayan, babaw din yan dyan. Malawak din bahura dyan. Yang tinutumbok natin, bahura din yan. Kaya magpanorte tayo ng konti pag nandyan na tayo. So ngayon, nakapasok na tayo sa may Looc, no? Dito sa may starboard side natin, sa kanan, may bahura. Pero dito sa port side, kaliwa, libre na sa bahura. Looc, Romblon, yan ang sentro. Welcome to Malbog Port, Looc, Romblon, dito sa may Tablas Island. Yan. Kaso lang may bahura din yan sa unahan ng kaunti, may bahura din dyan. Pero okay lang kasi may parola naman. Ayan, nakadrop anchor na tayo dito sa Malbog Port Anchorage dito sa Looc, Romblon. Ayan. Nakalaglag na yung angkla ng barge habang sinisecure natin yung towing. Yung towing, yung lubid na ginagamit panghila sa barge. Malapit na maubos ang towing line, masecured na. Sus, ayan, abutan pa yata tayo ng paglubog ng araw, no? Ilang sandali na lang, wala na yung araw. Hinila na ng unggoy. Yan. So, bilisan natin yung ating pag maniobradas pag-atraka para di tayo abutan ng dilim. May bahura pa naman sa may tapat ng pier.
Slowly but surely lang tayo mga parikoy. Yan, dito sa may ating kanan banda, sa may starboard side. Merong bahura. Pero okay lang kasi may parola naman. Iwasan muna natin bago tayo kumanan, bago natin makita yung pier.
Noted, noted.
One.
Okay. Rampa na.
Taas lang, may bato. Mga buhangin.
Okay, nakarampa na, nakarampa na siya. Doy, pigil na doy, pigil na doy.
Mga pigil ka.
Okay, pigil, pigil, pigil.
Pigil. Pigil na ka.
Okay, pigil ang pla, pigil. Nakarampa ka na dyan, Charlie Mike.
Rampa na. Magbuka na kami ng mga tali.
Sige, para na ako, para na ako. Pigil doy, para hindi tumumba doy.
Pigil na ka.
Pisado ang kwan mo, kable mo, pisado.
Pisado.
Okay, maganda yan, pumipigil.
Ayan, secured na. Ang ganda ng lugar. Tingnan natin ito bukas kung gaano kaganda ito pag-araw. Ayan, pagkatapos natin sa Carabao Island, nandito na tayo ngayon sa Malbog Port, dito sa Looc, Romblon, kung saan ay nandito ito sa party ng Tablas Island. Kasi alam mo naman, ang Romblon ay binubuo ng maraming isla. So yung Looc, Romblon ay nandito sa Tablas. So hanggang sa muli.